Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at labing-anim hanggang pitundaan at dalawampu. Kabanata pitundaan at labing-anim. Tumango si Charlie bilang kasiyahan at sinabi, "Halika, bilisan mo at magsimula ka na." Pagkatapos magsalita, kinuha niya ang telepono at itinutok kay Liu Guang at sa kanyang anak. Ang dalawang lalaki ay magkatabi, pinunasan ni Liu Ming ang kanyang mga luha, at malakas na sinabi, "Kumusta sa lahat, ako ay ang kawawang nakabitin na si Liu Ming." Nagmamadali ring sinabi ni Liu Guang, "Ako si Liu Guang, ang ama ng kawawang nakabitin." Sabay-sabay na sinabi ng dalawang lalaki, "Sasabihin namin sa inyo na kaming mag-ama at anak ay mag-cross-talk ngayon." Nagpatuloy si Liu Ming, malamang na nakita ng lahat ang dalawang karakter na ito sa aking noo. The reason why I engraved the two characters on my forehead, kasi lagi akong mayabang at nakaukit itong dalawang karakter sa aking noo. Ito ay para ipaalala sa lahat na mahirap ako. Sinabi rin ni Liu Guang, "Sinasabi ko na ako ay isang bayani, at ang aking anak ay isang bayani. Since inukit ng anak ko sa noo niya ang salitang, kawawang nakabitin, tapos hindi ko talaga mahawakan ang pagbalik ng aking anak, kaya ito ay nasa aking noo, ama ng kawawang nakabitin." Sinabi ni Liu Ming sa oras na ito, kapag nakita niyo ito, tiyak na itatanong mo, bakit ang tatay ko at ako ay sobrang yabang? Ito ay dahil mayroon kaming napakagandang relasyon sa pamilya Wu. Oo, sinabi ni Liu Guang sa tabi niya. Alam ng lahat na mayaman ang pamilya Wu, ngunit ang pinakamakapangyarihang bagay sa pamilya Wu ay hindi mayaman, ngunit isang anak na gustong kumain ng shit. Sumagot si Liu Ming, oo. Speaking of the son of the Wu family who eat shit, dapat napanood ng lahat ang video sa YouTube. Ang taong ito ay kailangang kumain ng shit sa isang oras, at hindi uubra ang isang kagat. Nasa banyo siya ng ospital. Para makakain ng shit, hinayla niya ang matandang guro na nakasquat at hinawakan ang shit sa harap ng maraming tao. Sa tingin mo ba ordinaryong tao lang ito? Liu Guang echoed from the side, ayon sa inyo, itong pamilya Wu ay talagang pambihira. Siyempre, paulit-ulit na tumango si Liu Ming at pinuri ng thumbs up. Kaya para sabihin na ang pamilya Wu ay kamangha-mangha, o kung hindi, ang pangalawang batang master ng pamilyang Wu ay kaya niyang maging mayabang.
Nagtataka si Liu Guang. Tama, hindi niyo ba narinig ang pangalawang young master ng pamilya Wu kamakailan? Sinabi ni Liu Ming, narinig ko, comfortable na siyang namumuhay ngayon. Isa itong royal treatment. Paano mo sasabihin? Si Liu Guang ay mukhang chismoso. Sinabi ni Liu Ming, magaling na siya ngayon. Nakatira siya sa mansyon ng pamilya Wu. Sinasabi na kailangan ng dalawampung espesyal na paghila sa isang araw, at kumakain siya ng sariwa. Nagtatakang tanong ni Liu Guang. Nakakatuwa, sa higit sa dalawampung pagkain sa isang araw, maaari bang sapat ang output ng pamilya Wu? Taimtim na sinabi ni Liu Ming. Tiyak na hindi sapat yon. Pag-isipan nito, gaano man karami ang maaring hilahin ng pamilyang Wu, hindi nila kayang tiisin ang paminsan-minsang pagdumi o kung ano paman. Sinabi ni Liu Guang, kung gayon ang pangalawang young master ng pamilya Wu, ay maaaring magambala. Pagkatapos noon, tinanong ni Liu Ming si Liu Guang. Dad, gusto mo bang mag-sign up, at pumunta sa bahay ng pamilya Wu sa Suzhou, at magbigay ng maraming mainit na pagkain para kay Mister Wu? Paulit-ulit na tumango si Liu Ming, ngumiti at sinabing, magandang ideya ito. Kung pupunta tayo, ang old master mula sa pamilyang Wu, ang bastard na yon, at ang bitch na si Regnar, hindi ba sila magpapasalamat at yumuko sa atin? Nang sabihin niya ito, nanginig ang puso ni Liu Ming. Ito ay talagang makakasakit sa pamilya Wu, hanggang sa mamatay. Pakiramdam ni Liu Guang, ay parang tumalo ng ligaw sa kanyang puso, ngunit sinulyapan niya si Charlie, kumagat ng bala at nagpatuloy. It's more than a kowtow. Malamang na magpapasalamat siyang lumuhod, at dumila sa ating dalawa. Narinig ko na gusto ito ng pamilya Wu. Kilalanin mo kaming ninong, kahit saan siguro, pag na-excite ka kailangan kilalanin mo akong ninong o isang bagay. Gustong kilalanin ni Old Master Wu ang kanyang ninong. Nagtatakang nagtanong si Liu Ming. Bakit naman ganyan ang ugali mo? Kung gayon, sino ang nakakaalam na pumunta? Nagkibit balikat si Liu Guang at sinabing, narinig ko na ang matandang immortal, na nakilala na ang mahigit tatlundaang ninong. Maaaring may gusto ang matandang immortal, para maging anak. Kabanata pitundaan at labimpito, mabilis na kinuha ni Liu Ming ang mga salita ni Liu Guang at sinabi. Kung gayon kung pupunta ako sa pamilya Wu, makikilala rin ba ako ng Old Master mula sa pamilyang Wu, bilang isang ama? Pinitik ni Liu Guang ang kanyang mga daliri. Hoy, huwag mong sabihin sa akin, sa tingin ko ito ay posible.
Nagmamadaling sinabi ni Liu Ming, "Dad, hindi ito okay. Pareho tayong tatawagin ng matandang guro bilang ama, so wala tayong pinagkaiba." Saglit na nag-isip si Liu Guang, pagkatapos ay tumango at sinabing, "Makatwiran, pagkatapos ay hahayaan na kilalanin niya ako bilang isang ninong. Hindi ba ayos lang?" Tumawa si Liu Ming. Sa tingin ko ito ay gumagana. Sinabi ni Liu Guang sa oras na ito. Sa katunayan, ang pamilyang Wu ay may kaunting espesyal na libangan. Hindi lang na mahilig kumain ng shit si Wu Qi, at gustong kilalanin ni Old Wu ang mga ninong, ngunit mayroon ding mga espesyal na libangan. Talaga, nagtataka si Liu Ming. Ano ang libangan ni Regnar? Baka mahilig din siya kumain ng ganyan. Hindi, sinabi ni Liu Guang. Narinig ko na noong bata pa si Regnar, mayroon siyang malakas na berde plot na sombrero. Nagtataka na nagtanong si Liu Ming. Dad, ano ang ibig sabihin ng green hat plot? Sinabi ni Liu Guang. Gusto lang niyang may akap, at habang sinusuot niya, mas malamig siya. Napabulalas si Liu Ming. Napakamangha ba nito? Siyempre, tumawa ng pilit si Liu Guang at sinabing. Sinabi na noong bata pa si Regnar, nagkaroon siya ng isang napakatayog na panaginip. Nagmamadaling nagtanong si Liu Ming. Ano ang panaginip? Sinabi ni Liu Guang. Nangarap siyang magsuot ng sampung libong berdeng sombrero, ngunit kung mawala ang isa, naramdaman niya ang buhay na iyon ay hindi sapat na natupad. Inilagay ni Liu Ming ang kanyang daliri sa kapalaran at sinabing, Dad, nakasuot ng berdeng sombrero araw-araw sa loob ng isang taon. Nagsusuot ng berdeng sombrero si Regnar sa loob ng tatlumpung taon. Ang susi ay ang kanyang asawa, na hindi maaaring manatili na walang ginagawa sa buong araw. Ngumiti si Liu Guang at nagsabi, Tingnan mo, hindi mo ito naiintindihan. Sino ang nagsabi na ang mga tao ay magsuot ng isang pang-itaas sa isang araw? Minsan ang mga tao ay nagsusuot ng ilang pang-itaas sa isang araw, o kahit na ilang pang-itaas ng sabay-sabay. Nang marinig ito ni Liu Ming, agad siyang nag-thumbs up at napabulalas. Huwag mong sabihin na ang pamilya Wu ay kahanga-hanga. Pagkatapos noon, muling nagtanong si Liu Ming. Siya nga pala, Dad, ang Roger na yon, mayroon ba siyang espesyal na libangan? Siya, tumawa si Liu Guang at sinabing, ang pamilyang Wu ang pinakamakapangyarihang sheet. Nagtataka na nagtanong si Liu Ming. Ano ito? Mahiwagang sinabi ni Liu Guang. Sa totoo lang, homosexual ang bastard na ito. Ha? Napabulala si Liu Ming, bakla si Roger. Oo, sinabi ni Liu Guang. Hindi lang siya bakla, kundi pati na rin ang uri ng karakter ng mga lalaki sa loob.
Sinasabi ko sa iyo, huwag mong panoorin siyang hilahin siya hanggang mamatay buong araw, sa katunayan, magbabago agad siya pagkasara ng pinto. Maging isang pervert na peking babae. Sinabi na gusto niyang makipag-hangout sa mga malalakas na lalaki, at may ilan sa isang pagkakataon ay napakalakas. Sabi niya, alam mo ba? May bodyguard na nagngangalang Zizhao Jones sa tabi ni Regnar at Roger. Kahanga-hanga ang taong ito. Noon, isa siyang supermaster na pumatay ng tao na hindi kumukurap. Maya-maya ay sumama siya sa kanila. Ang ilan sa mga kapatid na lalaki ay nagtrabaho bilang mga bodyguard sa tabi ng ama at anak ng pamilya Wu. Ngunit ang taong ito ay isa ring bakla na nagkataon na ang tipong gusto ni Roger, kaya nananatili si Roger at ang limang bodyguard na magkasama buong araw at kumakanta gabi-gabi. Masayang masaya, Diyos ko, bulalas ni Liu Ming. Lumalabas na ang pamilyang Wu ay naglalaro ng ganoong nakaka-excite. Ngumiti si Liu Guang at sinabi, ilagay natin sa ganitong paraan, itong pamilyang Wu, isa sa kanila ang binibilang, lahat sila ay pervert sa mga pervert, stupid sa stupid. Kabanata pitundaan at labing walo, sa pagsasalita tungkol dito, huminto si Liu Guang at nag-ipon ng lakas ng loob na sabihin. Ngunit upang sabihin ang totoo, napakabuti pa ng asawa ni Regnar. Sa tingin ko noon, sikat din siya na kagandahan sa lugar ng Suzhou. Nagmamadaling nagtanong si Liu Ming, yan ba ang mahilig mang-asar kay Regnar, at nagplano pa na magsuot ng sampung libo? Oo, siya yon. Sinabi ni Liu Guang na may hitsura ng pagkahumaling. Gusto ko talagang sumama siya minsan sa panaginip ko. Hayaang lagyan ko rin ng berdeng sombrero si Regnar. Nagmamadaling sinabi ni Liu Ming. Dad, narinig ko na hindi siya tumanggi na pumunta. Gusto mo bang kunin mo rin ako? Ngumiti si Liu Guang at sinabing, Okay, let's go now. Hindi pa alas nuwebe ng gabi. Magda-drive, magmaneho ng mas mabilis. Makakarating tayo sa Suzhou sa alas dose, sapat lang para magawa ng asawa ni Regnar na ingatan tayo ng mabuti. Halika, mabilis ding ngumiti si Liu Ming. Kung gayon, umalis na tayo. Sa oras na ito, pinindot ni Charlie ang pindutan upang ihinto ang video. At tumango bilang kasiyahan. Okay, hindi masama. Mukhang may talent kayong dalawa sa pag-uusap tungkol sa crosstalk. Okay, tumakbo na kayo sa malayo. Umiiyak si Liu Guang at nagtanong, Mister Wade, pinadala mo na ba ang video? Oo, tumango si Charlie at sinabing, ipapadala ko agad ito sa TikTok. Sa sandaling ang iyong crosstalk is on TikTok, tinatayang magiging sikat ang buong network kaagad.
Nanginginig sa takot si Liu Guang at sinabing, Mister Wade, pwede mo bang e-post mo ang video mamaya? Kung gagawin mo na, darating ang pamilyang Wu para habulin kami sa lalong madaling panahon. Sinipa ni Charlie si Mister Jones, na parang patay na aso, at sinabi kay Liu Guang. Tingnan mo, ano ang kinakatakutan mo? Dinala ng pamilya Wu ang lahat ng mga bodyguard na ito. Ngayon silang lahat ay nakahiga dito. Ano ang kaya mong gawin? Natatakot ka ba na habulin kayong dalawa ng personal ni Regnar at Roger? Sa tingin ko baka hindi sila kasing galing sa inyong dalawa. Kung sa laban mo, dapat sila ang maghihirap. Naisip ito ni Liu Guang, mukhang ito nga ang nangyari. Walang available sa pamilya Wu sa Ores Hill. Ito ay tumatagal ng oras upang ilipat ang mga tao mula sa Suzhou. Sa panahong yon, wala na sila ng kanyang anak. Sinabi ni Liu Ming kay Liu Guang, Dad, bumalik tayo at mag-impake ng mga gamit, at pagkatapos ay magmaneho papunta sa East Cliff magdamag, at bumili ng pinakamaagang eroplano patungong Malaysia. Kung iyon ang kaso, siguradong hindi tayo mahuhuli ng pamilyang Wu. Napabuntong hininga si Liu Guang at sinabing, ang video namin na ito ay makakasakit sa buong pamilya Wu. Ako ay natatakot na habulin nila tayong dalawa, sa buong mundo ng may galit. Nang inig si Liu Ming at sinabing may kaunting pag-aalala. Dad, hindi dapat masyadong masama, tama? Hindi, napabuntong hininga si Liu Guang. Hindi mo alam, pinakamamahal ni Regnar ang kanyang asawa. Ininsulto natin ang kanyang asawa ng labis, natatakot ako. Tamad na si Charlie na makinig sa kalokohan ng dalawa dito. At mahinang sinabi, e-upload ko kaagad ang video. Kung gusto ninyong dalawa tumakbo, tumakbo kayo ng mabilis. Maaaring lumayo kaagad para mabuhay. Huwag mo akong sisihin kung mabagal kayong tumakbo. Bigyan ko kayo ng pagkakataong mabuhay. Nakabawi si Liu Guang, at nagmamadaling sinabi, Mister Wade, alis na kami. Aalis na kami ngayon na. Pagkatapos magsalita, hinila niya si Liu Ming at sinabi, halika, umuwi na tayo at mag-impake, pumunta sa East Cliff ng magdamag. Natakot din si Liu Ming na habulin ng pamilya Wu, at nagmamadaling tumango. Kaagad pagkatapos, ang mag-ama ay tumakbo palayo na kinakabahan at nahihiya. Pagtingin sa likuran nilang dalawa, magalang na tinanong ni Mister Orville si Charlie. Mister Wade, hayaan mo na lang sila ng ganito? Tumango si Charlie at sinabing, huwag kang mag-alala, labis nilang ininsulto ang pamilya Wu. Tiyak na gagawin ng pamilyang Wu ang lahat para tugisin sila. Baka hindi nila kayanin mabuhay ng matagal, kahit na sila ay mabuhay ng matagal.
Sila ay matatakot habang buhay. Nakangiting sabi ni Charlie. Bukod dito, hindi na sila magkakaroon ng lakas ng loob na bumalik sa bansa sa buong buhay nila. At maaaring hindi sila mangahas na bumalik sa bansa, para ilibing kung sila ay mamatay. Kung hindi, ang mga inapo ng pamilya Wu ay tiyak na maghuhukay ng kanilang mga abo. Kabanata pitundaan at labinsiyam. Nang tumakas ang ama at ang kanyang anak para sa kanilang buhay, biglang naramdaman ni Mister Orville na ang parusa ni Mister Wade ay kawili-wili. Na hindi na kailangang gawin ito sa kanyang sarili, ang dalawang lalaki ay maaaring maging isang estado na takot sa buong araw. Masasabing ito ang pinakamahusay na parusa para sa dalawa. Sa oras na ito, limang bodyguard mula sa pamilya Wu ang nanatili sa kahon. Tanong ni Mister Orville, Mister Wade, paano mo haharapin ang mga taong ito? Akala ko papatayin mo sila ng direkta? Kinagat ni Charlie ang kanyang mga labi at sinabing, pag-isipan mo ito, mayroon ka bang magandang ideya? Sa pagtingin kay Zizhao Jones na parang patay na aso, natural na galit si Mister Orville. Hindi niya akalain na papatayin talaga siya ng pamilya Wu. Salamat kay Mister Wade, nabawi niya ang kanyang buhay. Kung hindi, siya ay namatay sa ilalim ng mga kamay ni Zizhao Jones. Sa makatuwid, ang pagkamuhi ni Orville sa pamilya Wu sa sandaling ito, ay umabot na sa rurok nito sa isang instant. Hindi na siya makapaghintay, na laslasan ang limang tao tulad ni Zizhao Jones. Kaya dali-dali niyang sinabi, Mister Wade, mas mabuting ipaubaya sa akin ang limang taong ito. Curious na tanong ni Charlie, ano ang plano mong gawin? Malamig na sinabi ni Mister Orville, dalhin silang lahat sa farm at gawing pagkain ng mga aso. Pagkatapos noon, muling sinabi ni Orville, ngayong gabi, hayaang kainin ng mga aso ko ang lahat ng laman sa kanilang panja. Nang marinig ito ni Mister Jones at ng iba pa, napaiyak silang lahat sa gulat. Itong mga mamamatay tao at makapangyarihang amo, na karaniwang pumapatay ng mga tao, ay takot na takot na mamatay. Napaiyak pa nga si Zizhao Jones at nagmakaawa. Mister Wade, Mister Orville, alam kong mali talaga ako. Pakiusap, maawa kayong dalawa, at iligtas ang aking buhay. Nagmamakaawa at umiyak din ang apat pang tao. Tumingin si Charlie kay Orville sa oras na ito, at ngumiti ng hindi mahuhulaan. Iilang aso lang sila ng pamilya Wu. Ang pagpatay sa kanila ay walang kabuluhan. Para sa pamilyang Wu, hindi mahalaga kung maraming tao ang namamatay.
Isa pang kawili-wiling paraan. Si Zishao Jones at ang iba pa ay biglang nakahinga ng maluwag. Sa anumang kaso, kapag sinabi ito ni Charlie, ang kanilang mga kapalaran ay nailigtas. Sa oras na ito, nagmamadaling nagtanong si Orville. Mister Wade, anong uri ng paraan ang gusto mong gawin? Nag-isip sandali si Charlie at sinabing, Bueno, mag-iwan tayo ng kaligrapiya sa kanilang noo. Hayaan silang bumalik, at ipakita ang mga ito kay Regnar. Pagkatapos magsalita, ibinaling niya ang kanyang ulo upang tingnan ang limang tao, at sinabi sa malamig na boses. Sino sa inyong lima ang mauunang magpaukit? Sinasabi ko sa inyo, may diskwento para sa una. Dagdagan ng isang salita. Nang marinig ito, naisip ni Zizhao Jones ang kalunos-lunos na sitwasyon ni Liu Guang, na inukita ng mga salitang, ama ng dukha, at niyanig niya ang kanyang puso, gustong magpatuloy sa paghingi ng awa. Gayunpaman, ang isa sa kanila, alam na hindi sila makakatakas sa oras na ito, ay biglang sumigaw. Ako, ako ang unang magpaukit. Pagkatapos ay may sumigaw. Ako ang pangalawa, ako ang pangatlo, ako ang pang-apat. Ang apat sa kanila ay halos parang nagpapaputok, na sumasakop sa una hanggang ikaapat. Si Zishao Jones, na hindi nagsasalita sa lahat ng oras, ay ang panglima. Labis na nanlumo ang kanyang ekspresyon, at halos gusto na niyang magpakamatay. Kabanata pitundaan at dalawampu, nag-ukit ng apat na salita sa unang tao. Ang pangalawa ay limang salita. Ang ikatlong tao ay anim na salita. Ang ikaapat na tao ay pitong salita. Ako ang panglima, hindi ba kailangan kong mag-ukit ng walong salita? Paanong may ganoong kalaking lugar sa noo? Biglang umiyak si Zishao Jones, pinunasan ang kanyang mga luha, at nagmakaawa. Mister Wade, patawarin mo ako this time. Simula ngayon, maghihintay ako sa iyo bago at pagkatapos. Lahat, papakinggan ko ang iyong mga tagubilin at maging iyong aso. Mahinahong sinabi ni Charlie, hindi ka karapat-dapat na maging aso ko, ngunit kung patuloy kang magsalita ng kalokohan, hahayaan kong dalhin ka ni Mister Orville sa farm ng aso, at gawing pagkain ng kanyang mga aso. Gagawin niya kung ano ang sinasabi ko, kung hindi ka naniniwala, subukan ang isa pang pangungusap. Biglang tinakpan ni Zishao Jones ang kanyang bibig sa takot. Takot talaga siya kay Charlie. Dahil sinabi ni Charlie, wala siyang pakialam tungkol sa pagpapaalam sa isang kalokohan. Sa takot na gagawin ni Charlie na patayin talaga siya. Sa oras na ito, kinuha ni Mister Orville ang punyal mula sa lupa, lumakad papunta sa taong unang nagtaas ng kamay, at nagtanong.
Mister Wade, ano ang unang iukit? Nag-isip sandali si Charlie at sinabing, kailangan mong maiksi at maiksi. Pagkatapos mag-isip sandali, sinabi ni Charlie, kung mayroon ka nito, beep lang si Roger. Iiyak na ang lalaki. Kung ang apat na salita na silly beep si Roger ay nakaukit sa noo ng isa, hindi kaya patayin siya ng Young Master. Gayunpaman, hindi siya nangahas na tumanggi sa oras na ito, dahil wala siyang karapatan na tumanggi. Kung maglakas loob siyang magsalita, baka mairita si Charlie at ipadala siya sa farm ng aso. Sige, sumang-ayon kaagad si Mister Orville, na may hawak na punyal, at inukit ang apat na malalalim na salita sa mukha ng taong ito, Roger Silly Beep. Tumutulo ang dugo sa mukha ng lalaki, at ang apat na malalaking salita sa kanyang mukha, ay nakaramdam ng panginginig ang apat na tao sa noo. Pagkatapos mag-ukit, hinila ni Mister Orville ang pangalawang tao, na nagpalista at tinanong si Charlie, Mister Wade, paano ang taong ito? Naisip ito ni Charlie at nakangiting sinabi, sa pagkakataong ito ay limang salita, kaya iukit natin ang gustong kumain ni Wu Chi ng shit. Tumango si Orville, at agad na inukit ang sariling human calligraphy sa pangalawang tao. Sa oras na ito, nalaman ni Zizhao Jones na talagang tumaas ang bilang ng mga salita, kaya dali-dali siyang sumigaw. Mahusay na Mister Orville, pangatlo ako, pangatlo ako. Napangiti si Orville at nagtanong, nasaan ang lakas ng yabang mo? Bakit ganito ka ngayon? Ano ang pagkakaiba nito sa isang aso na kumakain ng shit? Nagmamadaling nakiusap si Zizhao Jones. Mahusay na Mister Orville, itinuturing mo akong aso, kaya pakiusap e ukit mo muna sa akin. Kumunat ang noo ni Charlie, umakyat at direktang sinipa si Mister Jones at malamig na sinabi, ikaw ay talagang walang prinsipyo. Ang apat sa kanila ay maliliit na kapatid, na ipinanganak upang mamatay. Gusto mo silang dayain sa harap ng kalamidad? Si Zizhao Jones ay sinipa sa malayo, umiiyak at sinabing, Mister Wade, ako ay isang mahiyain at natatakot na Panginoon. Mangyaring maging mabait at hayaang si Master Orville ang mag-ukit nito para sa akin. Malamig na sabi ni Charlie, itigil mo na ang kalokohan sa akin, ikaw na ang huli. Magsalita ka pa ulit, at mag-ukit lang ng listahan ng mga guro sa iyong mukha. Ngumiti si Mister Orville at sinabi, Mister Wade, napakahaba ng listahan ng guro, natatakot ako na hindi magkasya sa mukha. Gaya ng sinabi niya, binibigkas at binilang ni Orville gamit ang kanyang mga daliri at sinabing, ang unang emperor ay hindi nagsimula ng kanyang sariling negosyo, ngunit ang gitnang daan ay bumagsak.
Ngayon ay tatlong points, pagod na si Zizhao. Halos puno na ito, puno ang mukha. Walang pakialam na iwinagayway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, walang nakaukit sa kanyang mukha at leeg, walang nakaukit sa leeg, at ang kanyang katawan. Kung ito ay isang malaking bagay, e uukit niya ang lahat sa mga lugar kung saan ang pag-ibig ay maaaring iukit sa kanyang katawan, at hayaan siyang makita ng mas madalas. Nakikita ang teacher's table, at mas madalas na isinasaulo ang teacher's table. Maaari itong ituring na natututo ng kanyang katapatan at katwiran. Agad na natakot si Zizhao Jones, at nagmamadaling umiyak at nagmakaawa. Mister Wade, Mister Wade, nagkamali ako. Hindi na ako maglakas loob na mag-beep. Tama ka, ako ang huli. Ako ay hindi magsasabi ng isang salita.